Si Bianca Franchesca Batu Dimapilis, na mas kilala bilang Bianca de Vera, ay isang aktres at content creator mula sa Taguig, Metro Manila. Ipinanganak noong Pebrero 7, 2002, unang nakilala si Bianca noong 2011 nang sumali siya sa Junior MasterChef Pinoy Edition, kung saan siya ay naging finalist. Matapos ang kompetisyon, nag-focus siya sa kanyang pag-aaral bago muling pumasok sa industriya ng showbiz. Noong 2021, naging bahagi siya ng Rise Artist Studio at Star Magic. Sa kanyang pagbabalik sa showbiz, napanood si Bianca sa mga teleseryeng tulad ng Dalawa Good Dalawa Be True, 2022, at Unbreak the Heart, 2023, kung saan gumanap siya bilang Gwen Zhang. Ngayong 2025, pumasok siya bilang housemate sa Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition, kung saan tinawag siyang Sasi Unica Hija ng Taguig. Sa loob ng bahay ni Kuya, ipinakita ni Bianca ang kanyang pagiging matatag at positibo, lalo na nang dumaan siya sa mga personal na pagsubok, tulad ng pagpanaw ng kanyang alagang aso na si Peach. Noong Mayo 2025, nakatanggap si Bianca ng balita mula sa kanyang ina na pumanaw na ang kanyang alaga na si Peach. Dahil dito, binigyan siya ni Kuya ng pagkakataon na makapagpaalam kay Peach at sa kanyang mga magulang. Nagkaroon siya ng 5 minutong pribadong sandali kasama ang kanyang pamilya at alaga. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng matinding kalungkutan kay Bianca, ngunit ipinakita niya ang kanyang lakas at determinasyon na magpatuloy sa kabila ng pagsubok na ito. Nagkaroon din ng hindi pagkakaunawaan si Bianca kay Idris Bonifacio na may kinalaman sa kanilang nakaraan kay Harvey Bautista. Si Bianca ay nagbigay ng paliwanag kay na nagbigay daan sa kanilang reconciliatory na pag-uusap. Sa huli, nagkasunduan sila at nagpatuloy ang kanilang magandang samahan sa loob ng bahay. Habang nasa loob ng bahay, nakaranas si Bianca ng mga negatibong komento mula sa ilang netizen, kabilang na ang tawag sa kanya bilang starlet ng Ignacia. Sa kabila ng mga ito, ipinakita ni Bianca ang kanyang katatagan at ipinagmalaki ang suporta mula sa kanyang pamilya at mga taga-suporta. Ayon sa kanya, ang mga positibong komento mula sa mga mahal sa buhay ay higit na mahalaga kaysa sa mga negatibong opinyon mula sa iba. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, ipinakita ni Bianca ang kanyang lakas ng loob at determinasyon na magpatuloy at maging positibo sa kabila ng mga hamon na kinaharap niya sa loob ng bahay ni Kuya.